So, ayan, first time po ni Kalingap Jose na makakita ng ampalayang ahas. Yan yung tinatawag.
Ampalayang ahas.
Yeah. Yan yung tinatawag dito na ampalaya ahas. Yan. <laughs> First time niya makakita ng ganun dito.
Yun, no?
Mm. Masarap kaya yan.
Oh. Ampalayang ahas.
Hello po, Tay.
Ano po tatay?
Masarap yan.
Kaya nga eh.
Meron kami yan dati.
Oh, asan na ngayon? Lumayas na kasi ahas.
Wala na. Hindi, nagbigay, nagbigay si mama ng mga ano, ng mga buto dun sa ano, sa Lawinon, eh, ano, kila ante.
<laughs>
Hanggang sa ano.
Hmm.
Wala na. Bihira lang yan.
Kaya nga, oh. Ang haba, oh.
Bihira lang yung ganyan na ano. Natatanggal na yung ano yan. Mm. Parang ahas talaga. Pero okay na yan. Nag-ano yan, oh. Ito naman naputol nga yung isa, oh. Ayan, ang dami pa pala dito sa ilalim.
Maliliit. Andiyan oh, malalaki oh.
Mm-mm. Mm-mm. Tapos makita mo talaga yung iba dito, nakapulupot, oh.
Ano naman pala yung ampalayang ahas.
Ay, nakapulupot.
Ano?
Oo, ay. Eh. Masarap yan, be.
Parang ahas nga talaga, no?
Masarap yan.
Hmm.
Tap, ay, ito, oh. Nakapulupot talaga siya, be. Oh. Parang ahas lang, oh. Be. Ito, oh, parang ahas lang. Nakapulupot siya. So, ang dami ng mga, ang mga ano dito, oh. Okra.
Talong.
Talong. At ito siya. Ito. Alam mo ba yung tawag dito, be, sa ano, sili na to? Ayan, oh, yung sili. Demonyong sili. Ang tawag namin dyan.
Ay, maanghang kasi yan masyado.
Yan. Yan ang ano, yan ang... Pero alam mo ba, sa ibang...
Kulay. <laughs> Mayroon pang violet, oh.
Violet siya kapag ano pa lang, pero kapag hinog na, ganito na siya.
Hilaw. Ah.
Actually talaga, ang, nang, ang gal, nanggagaling tong sili na to ay sa ibang bansa.
Tayo doon sa ano?
Ah.
Doon tayo sa bahay. Gusto na yun.
Das, sa bahay mo?
Doon, yung tutuloyan natin mamaya.
Mm-mm, sige. So, ayan, pupunta nga.
Yan, yan lang, yan. Lapit lang, tara.
Ah, tara.
Hmm.
Doon tayo.
So, ayan, pupunta, pupunta nga po kami doon sa bahay na aming tutuluyan.
Videohan mo. Doon sa bahay na aming tutuluyan. Mangangatok na kami doon.
Mm-mm.
Tara.
Ayan, si Kalingap Rose, si Ambassadora Rose.
Kape kayo, kape. Yan, di ba?
Ano lang tayo sa Liko-Liko Street.
Aliko-Liko Street ba to?
<laughs> Lapit lang.
<laughs> Aliko-Liko Street.
Ay. Makidaan kami.
Makiraan po.
Ito, ito lang muna kami sa kabila. Yan, dyan lang oh.
Ah, malapit lang.
Oo, di kaya nga kapitbahay lang natin si ate.
Ayun, may.
Sige po.
May, may wifi dito. Gamitin natin.
Mm.
At least ito ay malaking biyaya sa atin. Ayan oh. Oh, gising na. Tao po!
Tao.
Ang ano dito, mga, ang tawag yun, oh.
Tao. Oy!
Ang daming ano ng, ano yan?
Oh, linis ng bahay. Good morning!
Ng ampalaya ba? Oh, ayun, ampalaya din.
Hindi na kami tumuloy nung ano.
Ampalaya ba yun? Parang ampalaya pa rin yun.
Tulog pa kayo kanina. Asan si ano? Morning. Oh, ito. Yung ating tutuluyan. Oh.
Mm-hmm. So, dito pala kami.
Si brother. Sila ang may-ari.
Hello po.
Magandang umaga
Yan.
Magandang umaga po.
po.
Ano pangalan mo bro? Brother, ano pangalan mo ta? Pangalan?
Hello.
Oh, si Brother Ondo. Yan ang may-ari.
Mm.
Tapos ito si Sis.
O si ano, si Kalinga Pondo andito pala.
Sis, may naga.
Mm, si Kalingap Undo.
Kalinga Pondo. <laughs>
<laughs> Bagong gising.
Oh, gising lagi.
Oh. O yan.
Hello
Ah.
Oh.
po.
Yan, dito tayo. Yan, si Jossie Vlog at si Kalinga Puse.
Hello po.
Ang mag-sweetheart.
Hindi na sa, na?
Halika na. O yan, ito mo sila. Ito yung ating tutuloy, anuhan. Yan. O, may wifi din sila si Juicy. Yan natin gagamitin.
Mm, may wifi din pala sila dito.
Yan, o, may T V tayong magagamit.
Mm.
Yan, may kwarto. Yan, kwarto ito. Ito, ito kwarto din. May sala. Tapos ang C R nandyan sa, dyan sa kabila.
Mm.
O, di ba? Ang tingin nyo, okay na.
Ayun. Okay.
Okay naman.
O, di ba? O, at least may nag-ano sa atin.
Mm-hmm.
Mm.
O, malaking tulong na kumbaga siya ay nag-alok.
Hindi na, ano?
Mm.
O, sabi, upo ka dito, halika pa muna, dali. Atin mo na naman namin ang pag ano. Sige na. Iano mo na lang.
Pasok na na?
Sige na.
So, yun nga po mga kalingap, ito yung kwarto naming tutulugan dito sa Masbate. Ayan.
Tingnan ito, okay ta.
Ang ganda naman. Ang cute naman ng kwarto.
Tingnan mo.
Ayan, dito din. Ayan, maraming salamat po. So, dito po kami mag-stay. At punta tayo dito sa kusina nila. Ang ganda ng ano, ang ganda ng ano dito. Hmm?
Wi-Fi.
O, video mo dito yung kusina na nakabukod.
Ayun, kusina.
Yan, yan, pwede ka mag-ano dyan.
Ang ganda, separate yung ano no.
Maliwanag.
Separate yung kusina. Oh, ang galing. Ang ganda naman. Ayan yung kusina nila. Ay, sarap naman ang patola. Ayun.
You know, <laughs> yun dito, nagluluto kami.
Ayan, dito kami magluluto. Okay lang po yan. Sanay naman po kami sa mga ganyan. Ay, ganyan din ang nilulutuan ko ah, sa amin.
Kasi uling yan. Kasi sabi ko, uling yung linulutuan namin.
Mm-mm.
Sabi ko, huwag mo na mag-uling kasi walang pera. Yan, kaya yun.
Okay lang po yan.
<laughs> Sige, ano lang.
Diyos ko, ah, sanay naman po kami sa ano yan. Sanay naman po kami ni Josepa sa kung saan kami, ano yan, ilagay.
Ayan si Josefa.
Tapos, trabaho nila.
At, at ito naman po yung C R.
Yan. Pero dito pa tayo.
Wag ako.
Ah? Ay, taga-baybay.
Wag kang mang-away. Ayan, dito yung C R.
Nakausap.
Pati yung likod.
Kumbaga dito tayo dito sa bahay.
Mm.
Eh sa Masbate, mahirap doon. Maraming mayaman sa Masbate eh.
Mm.
Kabayan.
Mm.
Marami doon sa ano, sa bayan ng Masbate.
Ano talaga? O anong tingin nyo? Okay?
Mm-mm.
Oo.
Diyos ko, kahit, kahit saan naman kami ni Jose.
Oh.
Kami ni Jose ay hindi naman maarte.
Kaya nga.
Di ba, Bi?
Sabi ko, si Kuya Bal, mahilig sa ganito. Mayroon tayong upo-upuan doon sa labas.
Mm-mm.
Doon tayo magtatambay. Meron mo dito, di mo nakita ang upuan?
Meron.
Meron dito, upuan dito. May tambayan sila dito. Ito, kahit simple lang, at least.
Buti meron kayo rito, te.
Na.
Wi-Fi.
Oh, meron.
Ano ka ba?
Pinalagayan, pinalagayan yan ng anak ko kasi kapag, siyempre pag nag-chat kami, tapos,
Anak mo.
Mm-mm.
Tambayan natin ang
Ah,
ano,
bao.
oo.
Ito yung ano.
Oh, pakita mo kay Kuya Bal.
Ang gal-, ang ganda ng ano.
Saan yung anak mo, te?
Oh.
Sa ibang bansa?
<laughs> Eh, oh, di ba?
hindi na.
Ay, ito oh, ang cute.
Hoy!
Ito yung gustong-gusto kong halaman.
Sis Juicy, oh, tama, di ba?
Ah,
Oh.
Oo, tambayan mo.
may tambayan pala dito.
Oh, <laughs> ito ang gusto ko. Wala yan.
<laughs>
Wala yan.
Ayan,
Wala.
Kailangan pala mag-check.
nilalagyan namin yan na pag, ara, ngayon lalagyan naman yan ng doyan.
Mm.
Oo.
Hmm.
Yan ang gusto ni Kuya, ganito, maliwalas.
Ayan, may doyan kami.
Oo.
Ang galing naman pala, ano.
O, anong tingin nyo? Kaya ito, buti nga, inalok tayo na magka, mag, ano, mag-asawa eh.
Pwede. Oo. Oo.
Eh di, be, pwede ba mga mote na muna ako? <laughs> Mga mote. <laughs> Ayan, may mga, may mga tanim po sila dito. Ah. May ano, yung patola.
Sa bye-bye.
Ayan, may patola sila.
Sabi ko, nabato ko sa kay Rosay, nag-ano daw saan, ano, ano?
Tapos, oo, magbuko. Ayun. Mm.
Sabi, pero, ano pa no, kasi palagi ako nanonood sa Team Kalingap.
Ang sarap dito magtambay.
Mm. Mamaya, ano mo ang kanilang channel. Mamaya na lang.
Tapos di ako,
Lingap ang tinanggap mo.
Oo nga.
O, di ba? Dili, malay mo, lingapin ka rin.
Ayun, may bunga yung patola, oh.
Yaman mo.
ngayon, pinto.
Naispatan natin yung patola.
Mm.
Yan, sabi ko, wala namang
Yung bunga.
Mm.
mapapagawa yan. May mga asawa na yung mga anak ko.
Mm-mm.
Mm.
Pero ang ganda ng ano, ang, mas maganda kasi sa bahay yung ano, kahit na ganyan ba yung bahay, malinis, tapos ito mo yung mga tanim.
Mm. Sa ano, yung maliwalas, hindi siya magulo.
Gusto ko yan. Kasi,
Yung mga tanim, tingnan mo, pwede ba padala yan? <laughs>
Mm. Tapos may kusina tayo, may ihawan tayo, may bilis Kuya Bal mag-ihaw.
Kaya nga.
O, may ta Kuya Bal, o, tambayan Kuya Bal, o.
Oo.
O, Kuya Bal, mahilig sa ganito, si Kuya Bal sa ganitong lugar.
Oo, mahilig sa mga ganyan.
Mahilig siya sa ganito.
and siya umuwi yung anak ko na lalaki yan, itong gumawa-gawa dito. Ito yan, mga, yung halaman ko.
Mm, tambayan. Mm.
Siya nag-ayos-ayos.
Ganda nito sis, kung may kubo-kubo ka dito, ano? May bubong siya.
Yan, lalagyan nga niyan dito na.
Ah, oo, tama.
Kasi nag, ano pa.
Oo, yan, okay yan. Kahit kawayan lang. Tambayan. Sarap pa yung ganito. Hmm, tara. Para tayo makapag-almusal na at kami ay pupunta rin kay Kapitan.
Hmm.
Para makikilala siya ni Kapitan. Tara. Punta na kami mamaya doon.
Magpa-feeding din po.
Diyan, diyan.
Dito po muna kami.
Sis, punta na kami mamaya dyan, ha?
Oo.
Ah, ah.
Saan?
Okay. Diyan. Makain lang muna kami kina ate. Hinihintay pa ako na ano, yung wala. Ewan ko lang kung nakahuli yun si Ate Minda ng manok.
Ayan din, oh, may kamote, kamote dito. May kamote.
Dito na tayo magluluto.
Oo, mamaya na. May hinihintay pa.
Ayan.
Diyan tayo magluluto. Malawak pa, oh. Binibinta pa ate ito. Yung kina ate, ito, ito yung kay ate, ate. Yung ano, istorya ito. Ayan, kay ate yan, lahat palibot. Hindi pa ito isang bahay. Ayan, sa ate.
At doon po kami tumutuloy. Yung sa bahay ni, ah, ano, ni ate. Nila Ate Elisa. Ayan ba, meron pang ano, ampalaya. May saluyot din. Ayun, may saluyot din. Ang ganda ng mga ano dito.
Ay, oh, sige, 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 sige. Ah, mag-chat na lang po. Oh, sige, sige. Thank you. Ayos ang kalini. Oo. Ingat ka. Maluto pa kami ang almusal.
<laughs> Sorry, ganun. Ay, wow.
Hello po. Kapitan. Oh, dala. Bali na lang kami dito. Kainan mabali.
So, yun nga po, papunta, ah, nandito po kami sa, ano yan, bahay po ni Kapitan ng Masbate.
Lalo kumanda kita ng pagdaan. Magtawa ko ni baksin darag.
Yan. So, dito po kami sa barangay nila.
Asawa nagpanudaragan. So, syempre, kunwari, ito po yung bahay ng kapitan. Na, dana, dana natin sa, ano, sa barangay.
Ah. Barangay. Ah, sige, sige po.
Andun, sige, tara, tara. Makasamahan ko po, kita, mga vlogger po. So, magano kami bukas para maano yung ating lugar.
Hello po.
Thank you po. Sa barangay yun. Opo.
So, yun, nasa barangay hall nga po pala yung ano, yung kapitan at pupuntahan po namin doon. Doon.
Si ate. Ano?
Ate, paano nun?
Ate, eh, hindi ko alam. Basta yung nan- anak ni nanay.
Estrella, ay Silvia.
Ewan ko. Elvira!
Ah, Elvira pala.
Ah, yeah.
Elvira
Lyzon.
Nelson.
Lyzon. Yeah. So, ayan.
Tapos, si Jossie Vlog.
Mm. <laughs>
<laughs>
So, ayan, nakapunta ulit tayo na. Nakampa, nakapunta ka ulit ng Masbate. So, ano yung ano mo?
Milagros ito.
Ay, oo nga, Milagros, Masbate.
Ang Masbate doon sa pinakasentro ng bayan.
O, ano nga yung ano? Anong, ano mo ulit dito sa Milagros?
Dati dito sa sa Barangay Milagros, ito yung bayan kong uh, ano na dinideliveran noon nung ako ay nasa ano pa lang sa
Tracking.
Sharp. Sa Sharp, sa tracking ng Sharp.
Mm. So ngayon, maraming...
Bali, nung time na hindi pa nagsarado, ay nung hindi pa naabutan ng pandemic, apat na beses akong nakapasok dito sa lugar na ito. Kaya lang nagtaka ako, ah, medyo malaki ng pagbabago sa mga sa mga daan, ano, sa mga daan kasi dating daan ay ano pa, yung puro lubak-lubak siya.
Mm.
Lubak-lubak talaga. Maalala ko kasi dito nung ako ay pumunta dito at pumasok dito, tapos nung, nung pauwi na ako, papunta na ako ng uh, pier ng ano, ng Masbate. Mayroon akong na ano, mayroon akong na nasaging manok.
Mm. Bakit?
Saging manok, ah, yung ano ba, yung native na manok.
Mm.
Lumipad yung native na manok. Kaya tumama sa windshield. Nabasag ang windshield ng ano, ng truck. Basag. Hmm, malaking manok kasi.
Ah. So malakas yung impact.
Paglipad niya, o malaki na, malakas ang impact. Pag paglipad niya ay tumama sa ano, sa windshield ng truck.
Oo. Mm.
Kaya nabasag. Kaya eh, binayaran ko 'yun. Alam mo ba ang bayad ko doon? seven thousand ang bayad sa windshield.
Mahal naman talaga kasi yung salamin.
Kaya yun, ang kinita ko doon sa ano, sa biyahe doon, na biyahe dito, abono pa ako.
Mm.
Kasi ang, ang rate sa akin dito is four thousand.
Hindi, nagbay, nag, ano ka pa, nag-abono ka ng two thousand at three thousand.
Nag-abono pa ako ng three thousand. Mm. Kaya yun, hindi ko makalimutan itong ano to, itong Palawan. Ito, itong ano, hindi ko makalimutan itong ano, itong barangay ng Milagros.
two thousand lang kasi, ay, oo nga, three thousand pala. So, ayan, dito na nga tayo sa Milagros, sa palengke.
Milagros. Tanda mo, bro? Tanda mo na?
Oo. Yung
Yung lugar na ito?
Oo nga, na ano daw niya.
oo. Kasi
Punta mo? Pero malaki pinagbago.
oh, malaking pinagbago talaga.
Oo.
Marami na siya mga building.
Mm.
Mm-mm. Tama, kahit dito ay nagsusuklay siya ay. <laughs> Kahit dito nagsusuklay. <laughs> Dala-dala po yung suklay.
Ganda ng munisipyo nila, ah. Ah, dito tayo papunta no. Ay. Punta tayo doon mamaya ka. Picture muna tayo.